Magandang araw mga kachika! Handa na ba kayo para sa isang kakaibang chika? I-reveal natin ang mga kwento ng ilang sikat na Pinay celebrities na matagumpay na nagpapalaki ng kanilang mga anak bilang single moms. Tara na! Magsimula tayo kina Janella Salvador at ang aktor na si Marcus Patterson, isang Filipino-British, ay naging magkasintahan mula twenty twenty to twenty twenty-two noong January fifth, two thousand twenty-one. Inanunsyo nila sa kanilang YouTube channel ang pagsilang ng kanilang anak na si Jude. Naghiwalay sina Janella at Marcus noong dalawang libo dalawampu't dalawa at kinumpirma ni Janella ang kanilang paghihiwalay at ibinahagi na siya ay isang single mom ngayon. Sa kasalukuyan, pareho silang abala sa pagiging magulang kay Jude at nakatuon sa kanilang mga sariling buhay. Isa sa mga dahilan ng kanilang paghihiwalay ay ang pagiging lasingero ni Marcus na kanyang inamin sa mga panayam. Kinumpirma noong Marso dalawang libo dalawampu't apat ang paghihiwalay ni Sarah Lahbati at Richard Gutierrez matapos ang ilang buwang haka-haka online. Napansin ng mga tagahanga ang posibilidad ng hiwalayan nang mag-unfollow ang dalawa sa isa't isa sa Instagram noong Enero. Kinumpirma ito ni Sarah sa mga panayam at ibinahagi na siya ay single na ngayon. Patuloy pa rin silang may co-parenting setup para sa kanilang mga anak na sina Zion at Kai. Sa isang episode ng Fast Talk with Boy Abunda noong Hunyo dalawang libo dalawampu't tatlo, kinumpirma ng singer-actress na si Rita Daniela ang mga chismis tungkol sa kanyang paghihiwalay sa ama ng kanyang anak na si Baby Uno na isang non-showbiz partner. Ayon kay Rita, apat na taon silang nagkasama ng kanyang ex-boyfriend. Gayunpaman, sinabi ni Rita na nananatili silang magkaibigan at nagsisikap silang maging mabuting magulang sa kanilang anak. Ang dating sex bomb dancer at Wowowin co-host na si Sugar Mercado ay naghiwalay sa kanyang asawa na si Christopher Go noong dalawang libo't labinlima. Ang kanilang paghihiwalay ay nauwi sa mga legal na kaso kung saan si Sugar ang nagwagi batay sa desisyon ng Korte Suprema. Ipinagkaloob din ng Korte Suprema sa kanya ang Permanent Protection Order. Bagamat nasa pangangalaga ni Sugar ang kanilang dalawang anak, sina Gabriel Sofia at Olivia Isabel, patuloy nilang pinaghahatian ang responsibilidad sa pagpapalaki sa mga ito. Naging isang single mom ang dating miyembro ng Viva Hot Babes na si Zara Lopez nang ianunsyo niya sa kanyang Instagram Reel noong Pebrero labindalawa, dalawang libo dalawampu't apat na naghiwalay na sila ni Simon Javier. Hindi niya binanggit ang eksaktong dahilan ng kanilang paghihiwalay, ngunit nagbigay siya ng pahiwatig na iniwan sila ni Simon. Sa kabila ng kanilang breakup, nagkasundo sina Zara Lopez at Simon Javier bilang co-parents ng kanilang dalawang anak na babae noong Abril dalawang libo dalawampu't apat. Magkasintahan sila simula noong dalawang libo at sampu at nagsama sa kabila ng sampung taong agwat ng kanilang edad.
Ang aktres na si Ciara Sotto ay ikinasal kay Jojo O'Connor noong dalawang libo't sampu at biniyayaan sila ng isang anak na isinilang noong Marso dalawang libo't labinlima. Noong Enero dalawang libo't labing-anim, kinumpirma ni Sotto na naghiwalay na sila ni O'Connor at bumalik siya sa bahay ng kanyang mga magulang. Ayon kay Sotto, ang kanilang paghihiwalay ay dulot ng isyu ng pangangaliwa. Sa kabila nito, pinili niyang manatiling maayos ang kanilang relasyon bilang magkaibigan. Noong Pebrero dalawang libo labing siyam, natanggap niya ang mga dokumento ng annulment ng kanilang kasal. Kalaunan, nagkaroon siya ng relasyon sa Filipino-American na si Ian Austin, ngunit naghiwalay din sila noong dalawang libo dalawamput isa. Ang aktres na si Katrina Halili ay tanyag sa kanyang mga kontrabida roles sa iba't ibang teleserye. Noong dalawang libo't labindalawa, nagkaroon siya ng anak na babae na si Katie kasama ang kanyang kasintahan noon, ang singer na si Chris Lawrence. Kahit naghiwalay sila, nanatili silang magkaibigan at patuloy na magkasamang inaasikaso ang kanilang anak. Sa mga nakaraang taon, ipinamalas ni Katrina ang kanyang dedikasyon bilang isang ina kay Katie. Masaya at kontento siya sa kasalukuyan at ayon sa kanya, sapat na ang magkaroon ng kasintahan at hindi na niya hinahangad ang muling magpakasal o magkaroon ng karagdagang anak. Nagpakasal ang aktres na si Cristine Reyes sa M M A fighter na si Ali Khatibi noong dalawang libo't labing-anim, ngunit naghiwalay sila makalipas ang tatlong taon ng pagsasama. Mayroon silang anak na babae, si Amara, na isinilang noong Pebrero dalawang libo't labinlima. Ayon sa mga ulat, inamin ni Reyes na siya ang nag-iisang tumutustos sa mga pangangailangan ni Amara na nagdulot ng mga espekulasyon na hindi na nagbibigay ng suporta si Khatibi mula nang maghiwalay sila. Noong Pebrero dalawang libo dalawamput apat, kinumpirma ni Cristine na na-annul na ang kanyang kasal kay Ali Khatibi matapos ang halos limang taon mula sa kanilang paghihiwalay. Sa kasalukuyan, nasa isang relasyon siya sa aktor na si Marco Gumabao. Ang aktres na si Jodi Santa Maria ay naging asawa ni Pampi Lacson, anak ng dating Senador Panfilo Lacson, mula dalawang libo't lima hanggang dalawang libo't labing isa. Ang kanilang kasal ay na-annul ayon sa post ni Jodi sa kanyang Instagram account noong Hunyo siyam, dalawang libo't dalawamput apat. Mayroon silang isang anak na may palayaw na thirty. Nakarelasyon din ni Jodi si Jolo Revilla, anak ni Senator Bong Revilla, ngunit naghiwalay sila noong dalawang libo labing walo. Mula dalawang libo dalawampu hanggang sa kasalukuyan, nasa matatag na relasyon siya sa aktor na si Raymart Santiago. Si Denise Laurel ay isang aktres at mang-aawit na naging ina sa edad na dalawamput tatlo matapos magkaroon ng anak sa isang dayuhang nobyo. Isinilang niya ang kanyang anak noong dalawang libo't labing At buong puso niyang tinanggap ang pagiging isang ina. Bagamat hindi nagkatuluyan kasama ang ama ng kanyang anak, itinuturing niya ang kanyang anak bilang pinakamagandang biyaya sa kanyang buhay. Ani Denise, "No, I wasn't prepared, but you know what? I've always wanted to be a mom." Na-engage siya sa professional basketball player na si Solomon Mercado noong Marso dalawang libo't labing apat, ngunit noong Oktubre dalawampu, dalawang libo't labing anim, inanunsyo ni Laurel sa kanyang Instagram account na natapos na ang kanilang relasyon. Si Ruffa Gutierrez at ang Turkish na negosyanteng si Yilmaz Bektas ay ikinasal noong dalawang libo't tatlo at naghiwalay noong dalawang libo't pito dahil sa mga cultural differences. Ibinahagi ni Ruffa na nakaranas siya ng emosyonal at pisikal na pang-aabuso habang sila ay magkasama. Na-annul ang kanilang kasal noong dalawang libo't labindalawa. Bilang isang single parent, inaalagaan ni Ruffa ang kanilang mga anak na sina Lorene at Venice. Ngunit noong dalawang libo't dalawamput isa, inamin niyang nakipag-ugnayan siya sa kanyang ex-husband at pumayag sa co-parenting. Noong Hunyo dalawang libo dalawamput dalawa, muling nagkita ang kanyang mga anak kay Yilmaz Bektas matapos ang labinlimang taon ng pagkakalayo. Sa ngayon, may relasyon si Ruffa kay Herbert Bautista. Ang Queen of All Media na si Kris Aquino ay isang single mom sa kanyang panganay na anak na si Joshua na anak niya kay action star Phillip Salvador at kay Bimby na ipinanganak noong dalawang libo't pito, anak naman niya sa kanyang ex-husband na si basketball player James Yap. Ikinasal sina Kris Aquino at James Yap sa isang civil ceremony na pinangunahan ni Mayor Sonny Belmonte noong Hulyo sampu, dalawang libo't lima. Naghiwalay sila noong dalawang libo't sampu at na-annul ang kanilang kasal noong dalawang libo't labindalawa. Subalit, tumanggi si Kris Aquino na magbigay ng mga detalye tungkol sa mga dahilan ng pagkabigo ng kanilang kasal. Sa kasalukuyan, nagpapagaling si Kris sa U S dahil sa kanyang sakit at kakahiwalay lang kay Mark Leviste noong Nobyembre dalawang libo dalawamput tatlo. Si Sunshine Cruz, isang aktres, ay kabilang din sa mga single mom. Mula nang maghiwalay sila ni Cesar Montano noong dalawang libo't labintatlo, tinupad ni Sunshine ang papel ng ina at ama para sa tatlo niyang anak na sina Angelina, Samantha at Francesca. Hanggang ngayon, labing isang taon matapos ang kanilang paghihiwalay at ang annulment ng kanilang kasal noong Setyembre dalawang libo labing walo, patuloy pa rin si Sunshine sa pagtatrabaho. Ipinagmamalaki ni Sunshine ang kanyang pagiging single mom. Siya ngayon ay kasalukuyang nalilink sa businessman na si Atong Ang. Ibinahagi ni Pops Fernandez na ang kanilang paghihiwalay ni Martin Nievera ay isa sa pinakamalupit na sakit na kanyang naranasan.
Nagkakilala sila noong isang libo siyam na raan walumput dalawa, ikinasal noong isang libo siyam na raan walumput pito, at naghiwalay noong isang libo siyam na raan siyamnapu't siyam dahil sa isyu ng third party. Opisyal nilang na-annul ang kasal noong dalawang libo. Nagkaroon sila ng dalawang anak, sina Ram at Robin, na ngayon ay parehong naninirahan sa U S. Ilang taon matapos maghiwalay, naging magkaibigan muli sila at nagtrabaho pa ng magkasama. Pareho na silang lolo't lola ngayon matapos magkaroon ng anak si Robin Nievera kasama ang kanyang partner na si Mian Acoba. Pagkatapos ng kanilang paghihiwalay, nakipag-date si Pops sa mga mas batang lalaki, kabilang na ang modelo na si Brad Turvey. Ang unang pangalan sa listahan natin ay si Angel Aquino na ikinasal kay Ian Bernardez noong isang libo siyam na raan siyamnapu't lima ngunit naghiwalay pagkatapos ng siyam na taon. Noong dalawang libo't apat, opisyal na na-annul ang kanilang kasal. Nagkaroon sila ng dalawang anak na babae, sina Iana at Thea Bernardez. Mula nang maghiwalay sila, kakaunti na lang ang nalalaman tungkol kay Ian Bernardez na ngayon ay nakatira sa Baguio. Hindi rin siya madalas makipagkita sa kanyang mga anak. Ngunit ayon sa panganay nilang anak na si Iana, nananatili pa rin ang malapit na relasyon ni Ian sa kanila kahit na may bago na siyang pamilya. Dahil dito, si Angel Aquino ang nagpalaki sa kanilang mga anak ng mag-isa. Yun lang po ang video natin para sa araw na ito. Ano ang masasabi nyo sa mga kwento ng mga celebrity moms na ating tinalakay? I-share nyo ang inyong mga opinion sa comment section. Don't forget to like and subscribe for more videos like this. See you on my next upload.